Parang pang horror movie guys na may lalabas na vampira sa labas ng bintana sa hallway. Medyo creepy ang ambience.
Kumusta? Ako si Arnel, isang cancer patient. Ipinapakita ko dito ang aking pang-araw-araw na gawain habang nagpapagamot sa aking sakit. Kaya tara, samahan mo ako sa aking mga lakad.
Good day guys, nandito ako ngayon sa ospital at na-admit for blood transfusion. Nakabitan na rin ako ng swero at naghihintay ng iba pang procedures na gagawin ng mga nurse sa akin. Yung pwesto pala ng bed ko ay nasa tabi ng bintana, overlooking yung hallway ng ospital. Kumakain na kami dito ng para sa hapunan at wala pa rin yung bag ng dugo. Bandang hapon na rin kasi kumuha yung nurse sa akin ng dugo for cross-matching ng blood. Madilim na guys sa labas at wala pa rin yung dugo. Perfect pala yung pwesto ko para sa mga pang-horror movies na may dadaan na vampira sa hallway at makita ko siya sa tabi ng bintana. <laughs> Dumating na yung dugo for blood transfusion. Makita sa video na sinimulan na ang procedure para sa first bag. 2 bags pala guys yung requirement sa akin ng aking oncologist. Masaya ako at hindi na maantala ang aking pagpapagamot. Ito pala guys yung aking swero at yung first bag ng dugo for blood transfusion. Natapos yung unang bag ng dugo mga around 1 a.m. Mga bandang around 2 a.m. na nagsimula yung para sa second bag ng dugo na makikita sa video. Hindi ako makatulog na maayos dahil sa pananakit ng aking parehong braso na gawa ng gamot ng chemotherapy.
Quick tour sa aming ward. Yung sa dulo ng hallway ang nurse station. Makita sa video ang Central Park and Garden ng ospital. Nasa hallway ako, labas ng ward, at yung opposite hallway naman ay Onco Pharmacy. Papasok tayo ng ward para maipakita sa inyo yung location ng bed ko. Ito pala guys yung aking higaan. Bumalik na ako sa pwesto ko guys at nagsimula na kumain ng para sa almusal. Nakaswero pa rin ako at bandang 6 AM na natapos yung blood transfusion ko para sa second bag. Natapos na namin ipasa yung mga papeles para sa aming discharge. Hinihintay ko na lang yung nurse para tanggalin ang aking swero. Naihanda na rin namin yung mga gamit at nagligpit na rin ng mga kalat. Natanggal na ng nurse yung aking swero at naghahanda na kami para sa aming pag-alis. Maraming salamat po sa panonood. Huwag po sana kayong magsawa na sumuporta at manood ng aking mga vlogs. Sa muli nating pagkikita, God bless po.